Minadali at hindi pinag-isipan yan ang tingin ng ilang retailer sa ipinatutupad na price ceiling sa bigas. Ayon naman sa isang think tank, dapat alisin ang taripa sa imported na bigas para bumaba ang presyo nito sa merkado. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Ngayong araw na nga epektibo ang price cap sa bigas. Pero ang ilang retailers nagrereklamo pa rin dahil tila minadali at hindi pinag-isipan ang price ceiling. Ayon sa Grains Retailers Confederation of the Philippines o GRECON Region 8, dapat binigyan sila ng hanggang isang buwang palugit bago ipatupad ang price cap.
Ang problema, huwag sana na-implement ura-urada. Kasi kami pong mga retailers, may mga stock po kaming nabili na ang mahal pa. So mangyayari nito, kalugian ang aabutan namin. Bili namin sa bigas, 49 pesos per kilo. Ipabebenta mo sa amin ng 45 pesos per kilo. Dinalugi na kami ng 4 na piso.
Dahil din sa price cap, posibleng bumagsak ang presyo ng palay na bibilhin ng mga trader na magiging dahilan ng pagkalugi ng mga magsasaka. Hindi raw dapat magbabago ang tubo ng mga retailer, kaya dapat nagsimula ang executive order sa mga traders at importers. Posible rin daw na gawin ng mga importer at miller na ilagay sa premium na sako ang mga well-milled na bigas para lang makaiwas sa price cap. Ito rin ang pinangangambahan ng think tank na Philippine Institute for Development Studies. Ayon sa kanila, hindi pangkaraniwan ang pagpapatupad ng gobyerno ng price ceiling sa bigas. Maganda naman daw ang intensyon nito, pero lalong magpapahirap daw yan sa mga mamimili at magsasaka.
Ba't ko bibilin sa mga farmer kung alam ng mahal, kung alam mo may bebenta ng mura? So syempre, you will say to the farmer, dahil may limitasyon ako ng presyo, ito lang ang pwede kong ibayad. In the effort na pababain yung presyo sa mga consumer, binawasan mo rin yung incentive sa supply side, and therefore, ang usual result niyan, at basic economics lang yan, ay shortages.
Sa halip na price ceiling, dapat daw ay pansamantalang pag-alis ng taripa sa imported na bigas ang ginawa ng gobyerno para mapababa ang presyo nito.
Sa tingin ko ay mas madali, ibaba yung tax or import tax sa rice. Kasi sa ngayon, it's still at 35%. Kung inalis mo yung tariff na yan, i-zero mo yan, you will get a 35% price reduction ng imported rice.
Naunang iginiit ni Pangulong Bongbong Marcos na siyang tumatayong Agriculture Secretary na pansamantala lamang ang price cap. Babalik naman daw sa dati ang presyuhan, lalo't may paparating na inangkat ng mga supply.
Ito po ay pangsamantala lamang. Hindi ito tatagal. Pagdating, tayo'y umaani na ng palay. Umaani na tayo ng palay dito sa Pilipinas. Tapos na ang season. At kaya pagdating ng panahon, papasok pa, meron tayong mga in-import na bigas. Sabay-sabay na papasok yan. At makikita, basta't ilalagay namin, dadalhin natin sa palengke, pabayaan uli natin ang presyo ng bigas na maghanap ng sarili niyang presyo.
Nangako naman ng pamahalaan na bibigyan ng tulong ang mga retailers na apektado ng price cap. Kabilang dyan ang tulong pinansyal sa mga retailers sa palengke at mga sari-sari store. Magkakaroon din ng programa sa pautang, suporta sa transportasyon o pagbiyahe ng bigas at paghanap ng alternative marketing linkages gaya ng mga Kadiwa stores. Binubuo na ng Department of Trade and Industry ang listahan ng mga rice retailers at kung magkano ang posibleng ikalugi nila. Magiging base nito ng ayudang ibibigay sa kanila. Pati ang DSWD, ipinaresenta ang Livelihood Assistance Program para sa mga maliliit na retailers ng bigas. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.